Dito naman tayo sa may Palawan na pinakamalaking branch.
A lot of people ask me, am I afraid of death?
Sa market din ito. Katabi lang sila ng Villarica. Hmm.
Miss Beth Aglasi.
Ay! Talaga? Saan?
Sa YouTube.
Saan?
Hindi naman na ikaw nag-a-upload.
Ngayon nga ipupunta ako eh. Kaso nandiyan ka na.
Hi! Ako yung avid fan follower niyo.
Hello, dalawa naman kami. Uy, hello.
Mm, talaga po, follower.
Talaga po? Ay, sige.
Di ba dadjay kan sa magtaktay
Sige, mauna ka. Yo, welcome back to our vlog. So it's me again, Beth Aglasi. Nakagala tayo at yun nga, may nakapansin sa atin na hindi ko man, hindi ko akalain na ang bilis ha, parang dumaan lang siya, hindi namukhaan na niya ako agad. Ayan, so shout out to you, Ma'am Dolce. Ayun, so doon tayo uh, nag sanla, yes, nagsanla kasi may transaction ako sa branch ni Palawan na yon. So magkakatabi lang yung mga uh, pawn shops doon. Kaya yon, nakagawa tayo ng magkakaibang sanla update natin within a day. Kaya eto na, may transaction ako. Syempre may mga, yung mga shinare ko sa inyo. Of course, nagigipit din si, si Inday at saka yun yung nagsasanla tayo. So nagtubos tayo and then nagpa-reappraise natin and then nagsanla tayo para may maipapakita ko sa inyo, okay? Ayun. So, eto na, Ma'am Dolce, ang hinihintay kasi matagal rin nga wala akong sanla update. Yun, sabi niya. Galing ah. <laughs> O M G! Na-stress ako sa una kong na-share sa inyo na sanla update natin. At eto na nga, Palawan, San, Palawan Pawnshop, Sanla Update. Magkaano na nga ba? Since may, matag, may, may, may transaction ako, so matagal ako sa Uh, Palawan. Kaya ang may share ko sa inyo is maraming carats. <laughs> Charot. Hindi. eighteen carats na with stones, and then eighteen carats na solid gold, and then uh, fourteen carats, and then uh, twenty-one carats. Okay, yan yung naipa-appraise natin kay Palawan Pawnshop. So, eto na, start na natin kasi parang uulan na, kaya hindi ako nakakagawa. Kasi tag-ulan na, and dito sa aming location is very, very ang ulan. Ayun, so, Uh, mag-start tayo sa fourteen carats. So, nag-, ang fourteen carats natin ay uh, pinapraise lang natin. O M G, nandyan na may ano, thunder. Buti naka-ready, may lagay, ayon. So, nabuhay yung mga ganito ko. And ganito lang yung lalagyan ng mga sing-sing ko. Ayan. Ayun. <laughs> May mga sing-sing ganito. Ang dali. Oh my gosh. Ayun. Para madali lang siya maikip. Okay, so magkano na nga ba ang fourteen carats kay uh, Palawan Pawnshop ngayon? Eto, fourteen carats ito, pina-appraise ko lang. Eto siya, hindi ako masyadong nakapag-video-video pag ano. Pwede kang mag-b-roll lang sa labas, ganyan. Pero once na nasa transaction ka na, nakalagay naman doon lahat ng mga pawn shop na bawal mag-video at mag-photo-photo, ganyan. At ako nga is ano, uh, ano ba yan? Hindi ako, may, ano, wala, pasaway, ganun, pasaway ako, nakakapag-video ako, charot. So, ang ibibigay ko sa inyo is diretso na per gram. Magkano na nga ba ang per gram ng fourteen carats ngayon kay Palawan Pawnshop? Ayun, so three thousand six hundred ninety-five. O M G! Napakataas. So, ang saya-saya ko. Ayun, so, ayan na naman. <laughs> Kaya ako masaya kasi po, yung mga alahas ko is investment ko siya many years ago, like ten years ago. May two decades na nga eh. Ayun, so yan is mga, mga nabili kang fourteen carats noon is one thousand per gram, di ba? It's like nine hundred pa nga eh. Ganon, yung fourteen carats before. And now is times three pa. So, ang makaka-relate lang talaga sa, sa happiness ko, <laughs> happiness ko, is yung, ulitin ko lang, yung may investment na before. Pag ikaw, na ngayon pa lang bibili, is luging-lugi ka pa. Ayan, kasi may mga mag-aano na naman dyan na sasabihin na, paano ka, paano ka masaya is binili mo yung fourteen carats ngayon. Ah, ngayon is super duper magkano na ang, ano ngayon, ang brand new ng fourteen carats, super mahal. Kaya hindi ka makaka-relate muna. I-keep mo muna yan ng three years, five years, saka mo makikita yung uh, investment mo, okay? Pero pag yung sabi ko nga sa amin na may nabili na before is happy kasi tumubo na kami, nairampa pa namin, ayun. Gets? Gets. <laughs> Okay, so eighteen carats naman na with stones. Okay, so uh, gino ko ito, sinanla natin itong uh, tennis uh, white gold ko na with stones. Okay, so eto siya. Patunay, patunay, patunay.
Okay. So, eto siya. Ayan, okay. Nandyan siya. Eto, uh, nandyan nakalagay lahat. Uh, Palawan Pawnshop, tennis uh, bracelet yan with stones. And then, approximate weight niya is at uh, three point three. And then, yung sanla niya is fifteen thousand. Ayan. So, fifteen thousand ang sanla niya. So, dali, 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 dali. Compute ka na dyan. Ayan. So, uh, three thousand, ay, <laughs> fifteen thousand, ano, and then, uh, three point three with stones. And maliliit lang yung tennis uh, bracelet ko na yon. So, ang lumalabas na per gram with stones na yun, ha. Alam niyo naman yung tennis, di ba? Yung stones na yun is Russian stone, hindi siya diamond. four thousand five hundred forty-five. O M G! O M G! Super nakaka-happy kasi ang taas-taas, mataas na po yun, okay? Nakaka-happy ulit, ulitin ko lang kasi pag ikaw yung bibili <laughs> ngayon, di ba? Parang may ganun. Basta, happy ako kasi nabili ko yun before and four thousand five hundred forty-five pesos ang per gram ng eighteen carats with stones. Okay? And yun is nabili ko lang yata ng two thousand nine hundred per gram. Kaya sabi ko kumita na ako. Ang mga hindi pa kumita is yung bumibili ngayon kasi po ang eighteen carats ngayon is magkano na? six thousand pesos per gram na, di ba? And pataas ng pataas pa. Okay? So, punta naman tayo sa eighteen carats. eighteen carats na solid gold. Ito yung walang stones, walang pulo, palamuti. Ito yung standard talaga, eighteen carats. So, magkaano na nga ba ang eighteen carats naman? Asan na yung, uh, eto yon. So, eto yon. Eto yung uh, transaction ko. Eto yung naisanla ko before. And then, tinubos na natin. Ayan, sa, ayan siya. So, ito yung appraisal niya ngayon. So, kinumpute ko na lang siya. Kaya ang share ko na lang sa inyo is yung per gram ng eighteen carats ngayon kay Palawan. Magkano na nga ba? Ready na? Ready na. <laughs> four thousand six hundred thirty-one pesos ang per gram. four thousand six hundred thirty-one pesos ang per gram. At may pina-appraise pa ako na eighteen carats aside from this one, aside from this one na, na tinubos ko lang and then pinare-appraise ko. Ayan, so aside from this one and another eighteen carats ulit, ayan, sumabait yung si uh, kuya doon na nag-appraise. Uh, prinisyohan niya ito ng four thousand six hundred fifty-six. So, parang uh, mas mataas ito ng kaano, twenty pesos, twenty, basta something like that. So, basta ang Palawan Pawnshop, ang standard appraisal rate nila ng uh, eighteen carats, I think, is four thousand six hundred, ganon. And by butal siya. Okay, kasi this one is uh, four thousand six hundred fifty-three and then the other one is uh, four thousand six hundred thirty-one.
Ayun, and natanong ko rin si Ma'am uh, Dulce na nakasabayan ko is yun nga, four thousand six hundred fifty yung sa kaniyang uh, sinanla naman. So, comment down below. O M G, parang uh, mas mataas na talaga ngayon dito sa aking location, si Palawan Pawnshop. Mas mataas sila, pero etong nakakasad ngayon kasi po, nagtaasan yung mga value, yung gold value market ngayon, di ba? Ang taas-taas na super uh, literal na ginto ang presyo. Ang hirap na bumili. Kaya yan yung, uh, yan, swerte yung mga naka-invest before, okay? Ayun lang, okay? So, natapos na natin yung fourteen, eighteen. Ayun, so let's go for uh, twenty-one carats. Magkano naman ang twenty-one carats kay Palawan Pawnshop? Ayun, so pina-price lang natin. Ang gino ko lang is yung uh, bracelet na yon. Ayun, so ayan siya. Uh, twenty-one carats ito and pina-price lang natin. Kaya diretso ko lang na ibibigay sa inyo na magkano ang fourth, ay, <laughs> super happy. <laughs> Magkano ang program ng twenty-one carats kay uh, Palawan Pawnshop? five thousand four hundred thirty-four. Yes. five thousand four hundred thirty-four ang lumalabas na per gram ng twenty-one carats kay Palawan Pawnshop. Happy ako kasi itong pinapakita ko, itong pina, ano ko mga uh, pina-appraise natin na alahas is many years ago ko nang nabili ito. It's like yung twenty-one carats, nabili ko lang siya ng Uh, three thousand, ganon. So ngayon is, uh, may tubo na ano, malapit nang magdoble yung presyo ng pinambili ko. Ayun. Pa- pero pag yung mga ngayon palang bibili, and then yung iniisip nyo is dalhin nyo agad sa pawn shop, wag po kasi luging-lugi po kayo. And isa pa, uh, marami kasing ganon, yung bumibili sila ng mga alahas ngayon is ang iniisip nila, itakbo nila agad sa pawn shop at, ala, ang, at ang akala nila is kikita sila. Wag po. Kung yun yung nasa isip nyo, wag na kayong bibili ng alahas kasi luging-lugi kayo. Parang maraming taon pa yung uh, hihintayin nyo bago lalabas yung pinambili nyo dyan sa alahas nyo, okay? Pag may extra, extra, extra money kayo lang na hindi nyo, yung extra na uh, naitabi nyo, na hindi nyo na uh, kailangan, ganyan, or yung mga savings nyo, yan yun sa gold. Pero pag yung tinago mo lang ngayon and then gagamitin mo next month and then isipin mo, ibili mo ng gold and dalhin mo sa pawn shop, luging-lugi ka po, okay? Ayun. So, okay na. Na-share ko na sa inyong lahat. Ano, ulitin ko lang. Yung sulit na lang na diretso yung bibigay ko sa inyo. eighteen carats kay Palawan Pawnshop is four thousand six hundred fifty-six. Dito sa aking location, but case to case uh, basis yan na, depende po yan sa location natin, appraiser, sa record mo, and sa mga last natin, okay? Ayun, either mataas ito and mas mataas sa inyo or mababa sa akin, mataas sa inyo, uh, basta ganun.
<laughs> Baliktarin nyo na, ganun, okay? Kasi hindi yan pare-pareho. And then yung fourteen carats is napakataas na po, three thousand six hundred ninety-five. And then yung twenty-one carats is five thousand four hundred thirty-four pesos ang lumalabas na per gram. And disclaimer lang, eto ay based on my experience, mga aking mga sinanla, okay? Hindi ka pwedeng pupunta sa isang pawn shop na magtatanong kung magkano per gram ng ganito, ganyan. Kailangan po magsanla ka, magpa-appraise ka, ganyan. Kailangan ikaskas nila yung alahas mo, ma-damage, ganun. Ganun, ganun yung ginagawa ko para may ma-share ako sa inyo. Lalong-lalo na sa mga O F W, shout out, shout out sa inyo na nag-abang na aking sanla update. Pagpasensya nyo na kasi long time no see talaga. Ah, di bali na yung mga nandito sa Pilipinas kung mahal na flood control, charot. <laughs> At least sila is pwede silang uh, mag-sanla update uh, mismo kung hindi nila ako mahintay na mag-update. Ganon. Pero sa mga O F Ws dyan, baka naman <laughs> yung mga alahas nyo, laki-laki na ng ano, lalo na mga, mga nakabili before. Ayun, so that is, that's it for today's vlog, okay? Uh, comment down below kung magkaano, share your experience sa mga sinanla nyo, update nyo, ayun. So, that's it for today's vlog. Abangan nyo na lang po yung next na sanla update natin ulit. Ayan, kasi sunod-sunod na kagawa tayo. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.